Anong bunga ang wala sa puno? Ang pahulang ito ay galing kay Ginaline Liantero Pasha. Shoutout sa iyo, Ginaline Liantero Pasha. Shoutout muna tayo kay Elmer Pianyar, kay Mark Pragas at kay Ronald Alan Liena. Kuya, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos. Kunin mo. So paano kuya, ready ka na?
Ready na po.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now! Sige, hula. Kuya, hula, kaya mo yan.
Kamuting kahoy.
Kamoting kahoy, mali. Pwede natin ulitin yung tanong ha, pag hindi mo alam. Ulitin ko yung tanong. O sige, kuya, ito yung tanong ha. Anong bunga ang wala sa puno? Yan, kaya mo yan. Okay, so meron ka pang two minutes and thirty-nine seconds para sagutin yung katanungang ito. Isipin mo mabuti, kuya, kaya mo yan. Anong bunga ang wala sa puno?
Melon.
Melon? Mali pa rin. Kaya mo yan. Isipin mo mabuti. Anong bunga ito? Yan. Mahaba pa yung oras mo, kuya ha. Meron ka pang two minutes and fifteen seconds para sagutin yung katanungang ito. Sige lang kuya, isip ka lang.
Wala sa puno.
Yan. Kaya mo yan. Anong bunga ang wala sa puno?
Wala sa puno.
<laughs> Kaya mo yan kuya. Isipin mo mabuti. Meron ka, meron ka pang one minute and forty-three seconds para sagutin yung katanungang ito. Sige kuya, mahaba pa yung oras mo. Sabihin mo lang na sabihin. At sinisigurado ko ay makukuha mo yan. Sabihin mo. Anong bunga ito? Yan. Kuya, dito ka lang tumingin para makita ang kagwapuhan mo. Yan. O sige kuya, ulitin ko yung tanong ha. Anong bunga ang wala sa puno? Meron ka pang one minute and twelve seconds para sagutin yung katanungang ito. Sige lang kuya, hula lang ng hula. Isipin mong mabuti. Kuya, kapag ito ay hindi mo nahulaan bago matapos ang tatlong minuto, i-reveal ko sa iyo kung ano yung, kung ano yung sagot na yon. Okay? So meron ka pang fifty seconds. Kaya mo yan. Sige lang kuya. forty seconds para sagutin yung katanungan. Uulitin ko kuya ha, para mas maintindihan mo. Anong bunga ang wala sa puno?
Okay? Meron ka pa twenty-five seconds. twenty seconds, kuya.
Pinya.
Pinya? Mali pa rin. Yan, kuya, dito ka lang tumingin. Para, sayang ang kagwapuhan pag hindi nakita. Yan. Okay, so meron ka pang five seconds. Okay, one. Time is up. Okay, natapos na ang iyong tatlong minuto, kuya. So, ipapaliwanag ko muna at i-reveal sa iyo kung ano yung sagot dito. Anong bunga ang wala sa puno? Okay? Ang bungang ito ay yung bungang araw. So, yun. Dahil ito ay logic. Logic na katanungan. Kuya, dahil kumasa ka sa three minutes challenge, meron kang dalawang dilata, meron kang dalawang noodles, meron kang isang kilong bigas. Kuya, thank you sa pagkasa sa three minutes challenge. Yan.
Salamat, Katropa Motovlog.